Hello guys, hello mga kasari, kumusta? Ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi, no, kung ano ba ang kagandahan pag mayroon tayong ahente dito sa ating tindahan, no, para dun sa mga baguhan pa lang magsari-sari store, kaya panoorin nyo to hanggang dulo, no, para magkaroon kayo ng idea, no, kung anong kagandahan pag mayroon tayong mga ahente. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. Pag bago pa lang ang inyong tindahan, kung wala ka pang ahente o kaya nasa looban yung tindahan mo, kung gusto mo magkaroon ng ahente, pwede ka pumunta dun sa katabi niyong tindahan. Kung mayroon silang mga ahente, pwede kang magtanong, no? Kasi nga, maganda pag mayroon tayong mga ahente tulad ng mga ganito, sasabihin ko sa inyo isa-isa guys, no? Kaya panoorin nyo lang to hanggang dulo. Unang-una talaga, pag mayroon tayong mga ahente, mayroon mag-update sa atin pag may ganitong mga pangyayari, tulad sa ahente ko sa Puregold guys, pag mayroon silang yung suki card nga natin sa Puregold, no? Kasi kailangan daw i-redeem kasi pagdating daw ng March 1, mag back to zero siya. Kaya naman pumunta kami sa grocery guys para i-redeem yun at bumili kami ng konting grocery para yun ang gamitin namin pambayad, no. Kasi malaking tulong din yung naiipon natin ng mga points, no. Kahit hindi naman nakakalakihan, pero malaking tulong na rin sa ating tindahan. Kaya yun guys, pumunta tayo doon at pinamili natin, no. Kasi yun nga, nag-update sa atin si ahente na kailangan daw natin i-redeem. At syempre, maganda din pag mayroon tayong mga ahente tulad nga nito, pag may mga pa-discount sila, no, pa-discount, sasabihin kaagad nila kasi minsan kasi makakalimutan natin, no. Kaya yan, ipaalala nila, maaga pa lang ipaalala na nila na ganun, may pa-discount kami na. Halimbawa guys, mga coffee, discount lahat ng mga coffee ngayong March 1, gayon ipapaalala nila para sa ganun, makapaglista tayo at makapag-stock tayo at makapaghanda din tayo ng pambayad, no. Kaya yun ang kagandahan guys, malaking tulong kasi mayroon nag-update sa atin, may nagpaalala at bukod doon at hindi pa tayo napagod na pumunta doon. Tulad nga sa akin guys, dahil wala naman akong tindera, no, tayo-tayo lang dito, wala akong kapalitan, kaya malaking tulong talaga to sa katulad ko na nag-iisa lang sa tindahan na walang kapalitan, tapos may mga anak na mga estudyante na hatid sundo pa sa school, kaya ito malaking tulong to pag mayroon tayong mga ganito kasi hindi na tayo pupunta doon at pag may mga ganito ngang pangyayari, may mga pa-discount, pwede natin i-text lang sa ating ahente na kung gusto natin mag-order, no. Kaya ito ang kagandahan, pwede natin i-text lang, no? Hindi na tayo mapapagod pumunta doon, no? Kaya ito malaking tulong to sa akin guys, tulad ko na wala akong tindera na ako lang kasi maliit lang naman yung tindahan natin, kaya kayang-kaya na. <laughs> At bukod po sa pag may mga problemang items, no, halimbawa na lang pag May problema tulad nga sa na-experience ko guys, yung Marlboro Red saka Marlboro Crafted, nagka-problema, di ko alam kung bakit, no. So tinagal-tagal nga natin nag-order kay PMFTC, ngayon lang may nagreklamong customer na ganun nga, ba't ganun daw ang lasa, eh di ko naman kasi alam, di naman tayo naninigarilyo, no. Kaya yun, nung pumunta dito yung ahente ko sa PMFTC yun, sinabi ko sa kanya yung ganun at yun. Binalik natin lahat yung Marlboro Red saka Marlboro Crafted, no? Kasi pinapalitan ko kasi ganun daw ang lasa. Ewan ko ba, kasi di ko naman natin alam, di naman natin nalalasahan, di naman tayo nanigarilyo. Kaya yun. At pinalitan din naman nila agad. Kaya yun ang kagandahan pag mayroon tayong ahente, mabilis na proseso lang, no? At nasusolve agad yung ating problema, no? Kasi siyempre naghabol tayo ng benta, gusto kagad natin mabenta, kaya nga nagdagdag tayo ng stock na yun, no? Dinamihan natin pag-order para sa ganun mabilis ikot ang puhunan natin at siyempre ayaw din natin na maubusan, kaya naman nagdagdag tayo, no? At yun nga, nagka-problema nga yun dahil may nagreklamo na customer, bakit daw ganun ang lasa, kaya na-stock yung ating Marlboro. Kaya nung pagbalik ng ating ahente yun, sinauli ko lahat at pinalitan naman kaagad nila. At pag may pa-promo sila, talagang malaking dagdag to sa atin, no? Kasi nga, ito nga guys, tulad nito na konti lang yung in-order ko, nagulat ako, ang dami nilang pa-promo. Marami silang binigay sa atin. Di ko alam kung bumabawi. <laughs> Sabay ganun. At marami nga silang binigay sa atin guys na snowbar, no? 8 balot ito at saka 5 pirasong Kopiko twin pack, no? Kaya yan, malaking dagdag na rin dito sa ating tindahan. Pwede din natin ibenta, no? Kaya ayan, pag mayroon tayong ahente, pag may pa-promo sila, talagang mabibigyan tayo, no? At ito pa, kahit konti lang ang orderin natin sa kanila, talagang hinatid pa rin nila. Kasi ako kasi pag sa tulad ng Rebisco guys, talagang paunti-unti lang in-order ko doon kasi ang in-order lang naman natin doon sa kanila ay dingdong, mga biskwit, no? Ganun lang naman in-order ko sa Rebisco, kaya di pa aabot ng 1,000. Kaya sabi ko na konti pa lang tong nailista ko. Kuya, baka sa sunod na lang. Sabi naman ng ahente ko na kahit konti lang, i-deliver pa rin namin. <laughs> Siyempre, mahiya naman tayo na konti lang orderin natin kasi hinatid nga nila, no? Pero sila naman nagsasabi na kahit konti lang, ihatid pa rin nila. Kasi parang obligasyon nila, parang gano'n, no? Kaya ayun ang kagandahan, no? Siyempre, pag dumating yung stock guys, kailangan pa rin natin i-check isa-isa, no? Habang nandyan pa yung ating ahente para sa ganun, mapalitan kaagad nila, no? Ganun ang ginawa ko dito bago ko binabayaran, chinek ko muna isa-isa yung mga items. Kasi minsan kasi mayroong walang hangin o kaya iba yung nailagay na items, no? Kaya yun, double check talaga tayo para sa ganun makasigurado tayo. Kaya yun talaga ang kagandahan pag mayroon tayong ahente, di na tayo napapagod dahil hinahatid na nila sa ating tindahan, no? At isa pa, maganda pag may ahente din tayo kasi pag may tumaas na items, talagang agad nilang i-update sa atin, pupunta kagad sila sa ating tindahan, no, di ba? Kaya maganda yun kasi Nasa atin naman yung kung gusto mag-stock.
natin
Basta sila, sinasabi lang nila na itong items na to magtaas sa ganitong buwan. Ganon, ina-update nila tayo, no? Kaya ito ang kagandahan pag may ahente tayo kasi makaka-ready tayo, gagawa tayo ng paraan kung mayroong naitabi dyan, gagamitin muna, babayaran na lang, ganon, no? Kasi para makapag-stock lang tayo ng items na to kasi sayang din, malaking tipid na rin at malaking tulong din sa ating tindahan kasi nga magtaas yung ganitong paninda, no? Kailangan ihanda din natin na mayroon tayong stock, di ba? Ganun tayo pag ano, pag mayroon tayong extra budget dyan, yan, hiramin muna natin para makapag-stock lang tayo, no? Kaya yun guys, no, pag may tumaas tayo kaagad ang nauna pagsabihan nila kasi doon tayo kumukuha sa kanila, so okay na nila tayo. Kaya maganda talaga mayroon tayong ahente para sa ganun, malaking tulong dito sa ating tindahan, no? Kasi alam naman natin na sobrang busy tayo, talagang lagi tayo nagmamadali sa pagligo, kahit kumain tayo, may nagtawag pa, kahit matutulog na lang, kahit isara natin yung tindahan natin, may nagtawag pa. Kaya manghinayang naman tayo kung isara ang ating tindahan. Kaya malaking tulong tong may ahente tayo kasi di na natin kailangan pumunta sa grocery. Kaya kung ikaw, kung gusto mo rin magkaroon ng ahente, kung ikaw ay bago pa lang ang sari-sari store mo, yun nga ang tulad ng sinabi ko, pwede ka magtanong-tanong guys, no, sa mga katabi mong tindahan kung mayroon silang alam, kung mayroon silang mga ahente, pwede mo yun alamin. Kasi pumupunta sila mga bandang tanghali dyan. Pumupunta yung mga ahente sa mga tindahan. Nag-ikot-ikot kasi sila, no? Kasi dito sa aking tindahan guys, nag-ikot-ikot lang naman sila, pumupunta lang sila dito. Siguraduhin nyo din guys na legit yung pumupunta sa inyo na mga ahente kasi alam mo naman sa panahon ngayon, maraming mapagpanggap, kaya ingat po tayo, no? At sa awa ng Diyos ay okay naman yung mga ahente natin at okay naman sila. Sigurado naman tayo, no? Kasi mayroon naman mga katibayan. Kaya yun lang guys, ma-update ko for this video. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.